Ni hao, may nabalitaan kaming kainan dito sa malapit lang sa dorm, Jollibee. So, sounds like Jollibee, di ba? Tingnan natin kung masarap doon ang pagkain. Hinihintay ako ni Jessa doon. So, alas 8 daw ang bukas doon. Tingnan natin kung masarap. So, yun lang. Puntahan natin, guys. Nandito ako sa harap ng Jollibee. Yan. Jessa! <laughs> Namamalengke.
Guys, try nyo na din. Sa harap lang ito ng Donchang. Yan, Jollibee. Kung namimiss nyo na yung Jollibee, yan ang open hours nila. So, pasok tayo. Tingin tayo sa mga menu list nila. Marami silang nakalagay dito. Tingin na lang kayo. Medyo komportable naman sa loob. So, ito yung loob niya. Ito na rin yung na-order namin, 390. Sprite float. Ayan. Meron din silang corn soup. Yan, masarap naman yung corn soup nila. And then, in-order ni Jessa yung burger steak tsaka rice. Ako ito. Spaghetti, chicken, tsaka gravy. Ayan. Then, coffee float. Ayan, tikman natin yung spaghetti nila.
Wala pa rin tatalo sa Jollibee. <laughs> Crunchy naman yung chicken.
Guys, wala pa rin tatalo sa Jollibee. So, ayan, naubos na din namin. Umorder din kami ng fries. So, self-service pala dito. Hindi namin alam. So, bumalik kami para ligpitin yung kalat namin. So, yun lang guys. Try nyo na din dito.